Ito, mag-uusap-usap tayo ngayon. Tapos sa Huwebes, mag-uusap-usap ulit tayo. Ang harap naman sa inyo, si Sir Andrew at si Sir Larry. Ito sir, yung grupo ni Marlon dito. Grupo ni Diego. Tapos dito yung grupo ni Wilson. Tapos nandito sir yung driver natin dalawa. Tsaka yung operator ng bako. Wala tayong pahinante sir eh. Ito pipilitin ko ano ha, mapagsunod-sunod sa inyo. Nilista ko lang to kanina-kanina lang eh. Hindi sa sunod-sunod eh. Kasi pag hindi sunod-sunod, magulo yung paliwanag ano. Tapos kaya pinatawag ko unti mo yung mga gumagawa. Dapat ang papatawag ko yung mga ano lang, yung head nyo lang. Halimbawa si Marlon, yung leadman, tsaka si Wilson. Gusto ko sana lahat para lahat alam nyo kung bakit. Bakit gano'n ano. Unang-una, yung truck natin, kasi may oras dito pare, mahigpit dito sa lahat ng bago kasi dalawang grupo yung bago dito eh. Sobrang higpit dito sa atin sa Fairmount. Kahit dumating ka na 7:30 ng umaga, halimbawa yung driver ano, yung driver, alam nila yan. O kahit yung operator ng bako, bago lang yan, di niya pa alam yun eh. Kahit dumating ng bago operator ng bako, hindi siya papapasukin ng maaga ro sa gate. Alas 8. Alas 8 talaga pinapapasok. Ito para sa lahat to ha, hindi para sa ilan lang. Pagpasok ng alas 8, yung driver ng truck, siyempre check niya yung truck niya kung may tubig. Natural lang yun, nilalagyan ng tubig yun yung truck para hindi nag-overheat. Tapos siyempre i-start niya yan. I-start niya, kailangan niya mag-init yung makina nun eh. Tapos sa ngayon, wala tayong pahinante ng admin. Kasi admin ang tawag sa amin eh. Operator ng bako, tsaka yung dalawang driver. Admin yan, tsaka ako. The rest, puro pakyawan, tatlong grupo kayo eh. Umalis yung mga ano namin, yung mga pahinante. Ngayon, humiram muna ako kay Wilson ng dalawang group, dalawang tao. Kasi dalawang pahinante ang kailangan. Ngayon, kung may nakita man kayo sa truck na ano, truck na tao ni Wilson na nakasakay doon ng hapon, hindi namin sila hinatid. No, hindi hinatid yun. Kaya nandun sa truck yon, sila yung umalalay sa pagkakarga ng tubig. Kasi hindi naman pwede yung driver lang, ito lang driver. Paano niya kakarga yon? Paano niya ibababa yung mag-isa? Tapos yung sa tubig, tulong-tulong, halimbawa, ando doon na yung truck ano, sa hapon, halimbawa, nandun na. Tulong-tulong sana tayong lahat. Lahat kayo. Sa pagbababa ng tubig, para yung truck makabalik ka agad sa gate. Kasi kailangan niya maibalik yung truck na maaga. Kasi uuwi pa siya eh. Ang layo nito, Morong to, nakakaawa naman oh. Eh samantalang hanggang alas 5 lang tayo. Yun nga pala, wala kasi tayong overtime. Kami. Wala kaming overtime, lahat ng admin. Siguro kayo kung gusto nyo, halimbawa lang, no, gusto nyo gumawa ng gala 6 para medyo Mahabang accomplishment nyo, gusto nyo pumasok ng alas 7, pwede kayo gumawa dyan pag nandiyan na sa may labas ng FAIRMOUNT. Siyempre, para malaki yung accomplishment nyo. Hindi natin pwedeng istorbohin ng truck. Halimbawa lang ha, yung nangyari kanina. Dumating yung truck ng alas 8, ang driver ng alas 8, pinapasok ng alas 8. Nagpainit ng truck, nagtubig, nagkarga ng ano, na kumuha ng pahinante rito kay Wilson. Malayo yan, oh. Bibiyahin yan. Tapos, lalabas ng FAIRMOUNT, iikot doon sa may Kapitolyo. Pag ikot ng Kapitolyo, pumunta ng Barracks, malayo-layo yon. Kita nyo naman kanina, nung oras na dumating yung truck. Alam mo sinong talo ron? Hindi admin. Ang talo ron, pakyawan. Kasi, nagsimula kayong gumawa alas 9. Bawas na kayo na isang oras. Sayang yun, isang oras na yun, medyo marami-rami na kayong magagawa. Siyempre, mas konti ang accomplishment ng pakyawan, maliit lang sasahurin nila. Ganun lang naman kasimple yun eh. Ay yung truck namin, dumating dito alas 9. Magalit ang engineer. Kaya ko silang depensahan. Eh sir, sumundo po ng tao kasi po, yun po ang rules natin, susundo ng tao. Eh na traffic sir, may aksidente, may nasagasaan, may nasiraan. Eh, maintindihan na ng boss natin yun. Sa kanila, walang magagawa. Walang mawawala kasi sasahod pa rin sila ng minimum.
Sir, pwede bang sumabat, sir?
Oo, sandali ako muna. Pag lahat kayo, pagsasalitain ko. Susweldo pa rin sila ng minimum. Pero dumating sila alas 9, alas 10. Pero kayo, talo na kaagad kayo. Pare, pagsasalitain ko kay mami ha, ako muna. Tapos, ito. Ito nga, walang OT. Tapos yung ano, pare, yung sa, sinabi ko na yung, paano kayo magcha-charge ng cellphone, wala nga namang sasaksakan. Pinaliwanag ko na kay Sir Andrew yan. Sabi niya naman, sige, pupunta naman kami ng Biyernes doon. Ganito rin, mag-uusap-usap din. Kasi hindi ko masasagot yun ano, yung tungkol sa pagcha-charge ng cellphone. Tapos yung tubig, yun nga, ang drum natin ngayon, 6. Karga-karga yung apat na truck, ay yung apat na drum. Pagdating doon sa site, tulong-tulong sa pagbababa, apat na truck na drum na tubig, siguro naman kasya na sa inyo sa isang araw yon. Kasi araw-araw naman eh, araw-araw naman magkakarga ng tubig, hindi isang beses lang. No, yun lang, yun lang. Sige, kung may tatanong, may sasabihin, wala namang problema.
Una, sa akin, sir, sa tubig, iano ko yan. Ngayon, para hindi magulo, halimbawa, grupo ko ngayong araw, kinabukasan, bukas naman isang grupo, para hindi maano na trabaho yan.
Yung pagkakarga ng tubig.
Kakarga ng tubig, halimbawa, kasi tuwing hapon lang naman eh.
Oo.
Halimbawa, maglagay ako ng isang tao, o siya mag-ano ngayon.
Magbaba.
Kinabukasan, ibang grupo naman. Yung alternate lang, kinabukasan pa. Kasi pag magsasama-sama na, no, nandyan yung umpisa na magka-anuhan yung tao eh.
Hindi pare, may ano naman tayo, may admin naman tayo, nataon lang na umalis eh.
Yung magsisilipan ba?
May mag-aakot naman ng tubig.
Admin, ay siya yung magsasalin.
Pag meron na ulit.
Oo, yung pare, yung pagkakarga rito sa may gwardiya, yung admin lang yon. Yung pag nandoon na sana, halimbawa nandoon na, tulong-tulong na lang.
Kaya nga, yun nga, sir. Oo.
Ano ba naman yung tulong-tulong? Mas mabilis, mas marami kasi mas mabilis.
Hindi, kasi minsan, katulad niyan, gumagawa pa kami, halimbawa lang, pwede kong ipasabay yung isang labor doon para maghauling lang kung magano ng ano, ng tubig.
Oh, sige. O sige, pag-usapan niyo yan ng driver, no? Tapos may...
At saka, sige, sige sir, kayo muna.
Sige, sige. Ano pala, may ano pala. Kalimutan ko tuloy sabihin sa inyo. Nawal na ano ko. Ito, kayo Marlon, dadaan kayo sa gitna. Dahil sinisita na ng gwardiya rito, nasa loob kayo ng FAIRMOUNT, di ba?
Yun nga, sir.
Ngayon, maobliga tayong sumundo talaga sa umaga, no, sa umaga. Pag-usap kayong dalawang driver kung sinong susundo. Ngayon, pag sinundo kayo doon, pare, halimbawa, mag-uusap kayo ha, mag-uusap na tayo, pa-final natin yan. Oo, sasali na, wala rin nga silang ano eh, lobat din yung mga cellphone nila eh. Lobat, oh, lobat cellphone nila eh. Pre, halimbawa, susunduin kayo ng ano doon.
Kasi kung sa GC naman, o nandun tayo, malaking bagay yung GC.
Pre.
Pero kung araw-araw dumadaan lang yung truck, kasi sino lang din naman makipag-coordinate ka sa akin eh.
Oh.
O pre, uwi na kami.
Pare, ano, alam mo, pare, alam mo sa lahat ng trabaho, sa umpisa ganyan, merong hindi na pagkasunduan.
Mahirap ba yun? Oo, normal talaga, ugali ng Pinoy yan eh.
Sa umpisa lang yon. Total, nakakailang araw na ba kayo dito?
Pag baguhan ka lang, parang pagsagot sa amin.
Pre, nakakailang araw na kayo dito? Dalawang araw pa lang naman kayo, di ba? Pangatlo ngayon. Okay lang yon, okay lang yon.
Sino sir? Kami?
Oo.
Pang ano na, simula kami nung ano, Huwebes eh.
Oo. Oh, bago pa lang, sabihin mo isang linggo, okay lang yon, yung ano, yung mga hindi na pagkakaintindihan. Kaya nga tayo nandito, aayusin natin eh.
Eh, kung nandyan na tayo sa construction, halos lahat na ng regulasyon sa construction, alam na natin eh.
Kaya nga natin inaayos eh. Kaya nga tayo nagmi-meeting, di ba?
Saka yung isa pa yan sir, yung ano pala, yung ano na yan, kuryente. Katulad yan, wala kaming ano,
Ano yon? Hindi pare, yung kuryente, ano yon sa Biyernes, sila Sir Andrew, no? Kasi pare, hindi lang tayo walang kuryente doon. Lahat ng nando doon, walang kuryente kasi naputulan ng buong barangay.
eh, hindi naman namin din inaano din yung ano na yan. Katulad yan sir, yung sinasabi mo kanina na kung hihintay namin yung pakyawan na ano, magsundo sa amin, talo kami. Oh, tama ka dyan, talo kami sa oras, kumbaga talo kami.
Oo.
Pero hindi lang din sa amin yung provide yun. May provide din dapat kayo kasi kayo yung contractor eh. Hindi lang kami din ang magpo-provide. Kayo din para mapaaga kayo yung gawa namin. Kung,
Bakit naman sila? Sila Wilson, maaga sila nakakapunta rito, walang service.
eh, yun nga sir. Kasi na,
Pati sila, ano, bago lang to, sila Diego. Bago lang, pero wala rin naman sila. Diego, ano oras ito? Ano? Michael, no? Ano oras ito dumating kanina? Alas 6, andyan na kayo. Oh, pare, sila nagagawa naman nila yon.
oo nga sir.
Nandun na tayo noon.
Hindi, pare, ito nga, ito nga. Ito nga, nasa pare, kasi pag nandoon na, labas na ng FAIRMOUNT yan, ito loob. Kaya sabi ko nga ngayon, susunduin kayo mula bukas. Pero may oras ang alis doon, hindi pwedeng yung isa naliligo pa. Yung isa magbibihis pa lang. Pagdating ng truck doon, automatic yun, naalis na. Kasi di naman sa nagrereklamo, ang tanong din sa akin ng mga driver, paano yan, sir? Kung darating kami ng alas 7, itong dalawang driver, o 7:30, paano yung oras namin? Ngayon, hindi ko naman masagot.
Hindi, pwede naman pag-usapan na magkano, halimbawa, kung sa akin lang eh, kaya nga sabi ko nga, nasa pag-uusap lang naman din yan ng ano eh.
Sasabihin ko rin sa engineer din natin yun, paano nga naman yung oras nila.
Kung okay.